Magandang umaga, mga kaparsyal. Welcome back. So, nilagdas natin, ano, yung ating mga alagang manok. Kasi ngayong araw pa lang nagkaroon ng magandang sikat ng araw. So, mayroon akong damuhan dito sa harap ng bahay. So, sinadya ko talaga yan, mga kaparsyal, para sa manok. Pero actually, mga kaparsyal, marami pa yan, pati dito sa gilid. Hindi talaga makapagtabas talaga ng damo kasi mayroon tayong trabaho. Dito pa yung isa, oh. So, nandun yung aking maliit na kulungan ng manok. So, yan, kaparsyal, nagpapasampa na yan yung black na inahing manok. Hindi pa yan inahin, mga kaparsyal, kasi dalaga pa yan, ano. So, ito yung pinartner ko dyan na kanawayon kasi gusto kong makita kung makapag-produce ba yan ng rambuhin at alimbuyugin kung kakayanin, ano, mga kaparsyal. Pero kung mayroon naman lalabas na kanawayon at rambuhin, much better, ano. Ito kasi blue legs na kanawayon yung aking material, two times winner. Galing to dito sa Calbayog City, kay Madarang. So, napanood nyo na yan, ano, kung nakapag-subscribe kayo sa ating channel, napanood nyo na yan sa previous video na aking in-upload, ano, yung kanawayon na yan. Bulag na yan, mga kaparsyal, yung isang mata, tapos yung kaliwang paa niya, nasugatan ng tari, ano, kasi two times winner na yan. So, yan po siya, mga kaparsyal, no? Ipalapit natin, zoom natin. So, para makapag-produce ako ng rambuhin, pinartner ko dyan.
Bat ang tawag sana. Ini nga bat? Ini nga BUE, ano man ini nga bat? Diri, iba ini nga bat. Iba niya spelling, iba liwat niya.
So, maganda kasi, mga kaparsyal, na nailalagdas din natin sila kasi nagpapalahi tayo. At least makakuha man lang sila ng vitamin D. Kasi yan talaga ay natural vitamins na napoproduce na mula sa sikat ng araw. So, kahit ibilad ko lang sila, mga kaparsyal, ng ano, mula alas 9 kapag wala akong pasok dito, kasi kung ibibilad ko sila dyan, ilalagay ko sa damuhan ng less than 9 o'clock in the morning, ano, mabasa-basa pa yung damo. Hindi pa nalaglag siguro yung parasites na nakakapit sa mga damo kasi hindi pa masyadong naisikatan ng araw. So baka matuka nila, pagmulan pa ng sakit, ano, ng manok natin, ano. Pero depende naman yan sa area. So sa akin dito, binilad ko sila ng anong oras na ngayon? 9:30. So okay na yan mga kaparsyal, ano. Tapos kukunin ko yan mga kaparsyal ng 10:30 to 11. Tingnan ko kung ano yung mangyayari. To 11. Kasi hindi naman na, kasi pag mainit dito, yung area na doon, hindi masyadong mainit. Kaya pwede pa rin siyang pumunta doon sa malamig. Pero ito mga kaparsyal, at least maninagan siya ng init, ano, kasi kailangan niya yan para sa pangingitlog, ano, mga kaparsyal. Ito naman, anak to ng aking Gilmore Hatch Cross sa Gold. So isa rin yan sa aking palalahian dito. Binibili yan dito mga kaparsyal, pangkatay, 200. Ganyan, pero hindi ko binenta kasi lugi tayo mga kaparsyal, ano. Kasi yung material nating ginamit para makapag-produce dyan is may kantidad, ano. Tapos ganyan, mura lang yung pagbili, pangkatay, so hindi pwede. Pero siguro pag marami na yung manok, kahit ganyan, okay lang yan.
Wet.
Yan, no? Nagdudumalaga na rin yan, ano. So yan lang muna yung update natin yan mga kaparsyal. Thank you for watching.